Naaalala niyo pa po ba si Jefferson Regala? Siya yung batang taga Mindoro na may bukol sa kanyang kanang tagiliran na halos kasing laki ng kanyang ulo. Ay naku, ibang-iba na po siya ngayon. Panoorin po natin. Sa bawat hakbang ng batang si Jefferson, mistulang dala rin niya ang bigat ng mundo. Isang napakalaking bukol sa kanyang kanang tagiliran ang naging balakid habang siya'y lumalaki. Sa kabila nito, hindi naman nawala ng sigla at ngiti ang buhay ni Jefferson. Hindi rin tayo tumigil para mabigyan lunas ang kanyang karamdaman. Agad nating inilapit si Jefferson sa isang surgeon para masuri ang kanyang bukol. Bagamat hindi agad na itakda ang operasyon ni Jefferson dahil sa pabalik-balik niyang lagnat. Dumating din ang araw na tuluyan ng maaalis ang gaulong bukol ng bata.
Kinakabahan po ako. Kinakabahan po ako kasi hindi ko alam kung anong kalabasan ng operasyon. Ang hirap din tignan kapag may bukol yung bata. Yung pag naglalakad, yung halata mo talaga paikis-ikis yung lakad niya.
Ilang oras pa ang lumipas, masayang ibinahagi ng doktor ang tagumpay ng operasyon kay Jefferson.
Ito ay uh, benign, no? Hindi ito malignant na tumor, no? Although, merong zero point zero one percent na nagiging malignant. So, nag-develop, hindi yung normal na development nakikita natin na taba. Siyang taba niya ay may malaki, may maliit, kumpul-kumpul, ano, tapos encapsulated.
Ang nakuhang bukol kay Jefferson, halos anim na pulgada ang haba at lapad at mahigit isang kilo ang bigat.
Uh, although malaki, uh, hindi naman naapektuhan ng ibang ibang organs ng bata. Inaalis namin mga surrounding uh, areas na baka potentially, baka uh, tawag doon, mag-grow ulit, no?
Kaya't ngayon tuluyan na itong natanggal. Kakaibang sigla at saya ang ating nakikita kay Jefferson.
Tita Mel, wala na po ang bukol ko. Salamat po.
Sabi po ng ng buong pamilya na, ni Jefferson at saka ng tatay ni Jefferson, buong puso po silang nagpapasalamat sa G M A Kapuso dahil po sa tagumpay na pag-opera sa kanya.
At ayon nga po sa biopsy report, hindi naman malignant ang bukol na nakuha kay Jefferson, kaya't makatitiyak tayo na ligtas na siya sa panganib.
Nagpapasalamat po kami sa lahat na nagbigay ng tulong kay Jefferson, lalong-lalo na po kay Doctor Beda Espineda ng Philippine Children's Medical Center at sa Child House. Samantala, kung kayo po ay labing walo hanggang anim na limang taong gulang, may timbang na hindi bababa sa one hundred pounds o fifty kilograms, hindi high blood, hindi rin anemic, inaanyayahan po namin kayo sa ikasyam ng Agosto, araw po yan ng Huwebes, sa ating taunang Bloodletting Project. Isama ninyo ang inyong mga kaibigan, mga kaklase, mga katrabaho, mga miyembro ng pamilya at tayo magkita-kita sa Ever Gotesco Mall sa Quezon City. Kung may katanungan po, maaari kayo makipag-ugnayan sa aming tanggapan o kaya mag-log on sa w w w dot kapuso foundation dot com.